Welcome back again dito sa video na ito. Ituturo ko sa inyo kung paano mag-transfer ng pera sa coins.ph papunta sa GCash gamit ang cellphone. Kung gusto mong malaman, panoorin mo ito ng buo. Ang unang gagawin, buksan ang coins.ph. Dito sa please enter your PIN, ilagay nyo ang inyong apat na PIN. Dito makikita nyo meron tayong 698.03 pesos sa aking wallet. Para ma-transfer natin yan sa GCash, pindutin nyo ito. Dito sa Discover, scroll down, pindutin ang Cash Out. Dito sa Cash Out, Send PHP, pindutin ang GCash. Dito sa Cash Out GCash e-Wallet Transfer, may dalawang pagpipilian, InstaPay at PesoNet. Ang InstaPay, pag ayan ang pinili nyo, ngayon din mismo darating ang pera sa GCash wallet mo, kaso may fee na 10 pesos. Ang PesoNet, pag ayan ang pinili nyo, mga ilang araw pa darating ang pera sa GCash wallet mo, kaso wala naman itong fee na babayaran. Ako ang pipiliin ko ay InstaPay dahil gusto ko ngayon na makuha, pero mas okay kung sa PesoNet dahil walang fee. Dito sa amount, ilalagay nyo kung magkano ang i-transfer mo na pera sa GCash. Sa akin lahat ay transfer ko na, ang pipindutin nyo ay ang max. Dito pindutin ang next. Recipient send to myself, dito sa account name ilalagay nyo yung complete name ng inyong GCash account, dito sa account number ilalagay nyo yung number ng inyong GCash account, dito sa notes optional lang ito, kung wala kayong ilalagay dyan ay okay lang. Pagtapos na pindutin ang next. Dito sa recipient info, ay check nyo kung tama lahat ng nilagay nyo para hindi kayo magkaroon ng problema. Pagtapos na pindutin ang confirm. An authentication code has been sent to your phone. The code will be valid for 10 minutes. Pag naipadala na ang code na isesend sa iyong number, input mo dito ang 6 na digit code, para ma-process na. As you can see, nag-send na ng code at kusa na siya nag-input dyan. Ayan na, na-i-transfer na natin ang pera sa coins.ph to GCash. Ngayon ay check natin kung na-i-transfer na ba talaga ang pera sa GCash. So open natin ang GCash account natin. As you can see, nandito na ang pera na 687.67 pesos. So dito na nagtatapos ang aking video. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, subscribe.